Guys! So, sasakay ako ngayon ng ano, ng angkas. Papunta na ako sa ano, sa van kung saan kami sasakay ngayon. Grab, grab. Nakagrab ako ngayon, guys. See you in Dingalan! Hi guys! Good evening! Ito guys, mag-ano tayo ng damit. Mag-prepare uh, ako ng ano, damit kasi pupunta kami ng pupunta ako ng Dingalan. Abangan nyo guys. Pupunta ako ng Dingalan Aurora. So, mag mag-ano ako ng damit. Mag mag-prepare uh, ako ng damit guys. So, um, yan. <clears throat> Lalagay ako ng damit sa aking bag. So, abangan nyo guys. So, ayan. Ito. Maliit na lang yung aking kukunin na, na bag kasi uh, ano kasi masyado ma malaki at bitbitin, mahirap pagbitbit ng damit. So, maliit lang yung kukunin ko ngayon na damit. <laughs> So, ito. <clears throat> Konting ano lang. Ayan. Ito siguro yung gagamitin ko na sa ano. Ito yung gagamitin ko sa araw doon. Sa mainit kasi pag black. Meron mas gusto ko to kasi. Ayan. <clears throat> So, magdala lang tayo ng mga kadamitan kasi kailangan nating magpalit syempre doon. Actually guys, uh, pupunta kami ng Dingalan, province of Aurora. So, to travel. Wow. Sa, sana all travel, no? Ayan. <clears throat> Maglalagay tayo ng damit natin dito. So, ito, susuotin ko to. Ay, alam ko na, ang susuotin ko, ito. At saka, ito, pangbahay ko na lang doon. Ito. Kasi may butas na. Hmm, kaya mo na yan.
Yan. Ganyan na lang siya. Parang basa. Ito. Dalhin lang natin yung mga yan. Ito, maliit siya. So, titignan ko pa bukas kung ano pa yung mga madadala ko. Tuwalya, syempre. Kuha tayo ng tuwalya. Ayan. Parang marami masyado to. Konti lang to. Konti lang siya. <clears throat> Ito, hindi ko alam kung dadalhin ko pa to. Hindi ko sure kung ano. Kung kasya ko siya. Pero actually, pwede naman. Pang ano ko lang doon. Try ko lang. Ayan. Ganyan siya. So, ito. Titingnan ko pa kung ano pa yung mga madadala ko. Panyo, syempre. Magpapanyo naman tayo, guys. Ayan. Labakara. Kuha tayo, baka pawisin tayo. May pamalit tayo, di ba? Ayan. Medyas, syempre. Kuha tayo niyan. Ito pa. Ayan. Yan. So, bukas, prepare ko lang lahat ito bukas. So, hanggang dito na lang muna, guys. At, uh, i-prepare ko pa. Marami pa akong ilalagay dito bukas sa bag ko. So, kung anong mga pwede ko madala bu sa Dingalan. So, magbag na lang ako noon. Mga gadgets ko, cellphone ko, yun na yun. Then, ito na lang sa aking, ano, <clears throat> paglagyanan ng cellphone. Ayan, gaganon ko na lang siya para hindi ako magbibitbit ng sobrang laki-laki. Yan. Diba? Oh. Yan. Bukas na to. I-prepare ko pa bukas lahat yan mga yan. Tinignan ko lang. Yan. Ito ko pa. May sombrero na bili ko, guys. Ha?
Oh. Oh, plastic. Meron pa. Ay, baka makalimutan ko. Yan. Bukas na lang yan, iba. Sapatos ko pa. Short. Okay na yung short ko. Mura lang to guys, itong bag na to. Sobrang mura lang. So, bukas na lang ito. At uh, i-ano ko bukas kung ano yung madadala. Ayan. So, abangan nyo bukas ang aking pag uh, ano ng gamit ko at papuntang Dingalan. So, abang-abangan nyo guys ang aking Dingalan Province Tour, uh, Dingalan Province Travel Vlog. Ah, <laughs> talaga lang. Pagiging travel, travel vlog na ba ako? Sana. Sana Lord. Thank you. Good night sa inyo muna. Guys. So, sasakay ako ngayon ng ano, ng angkas. Papunta na ako sa ano, sa van kung saan kami sasakay ngayon. Uh, grab, grab. Nakagrab ako ngayon guys. See you in Dingalan. Hi guys, good evening. Andito na kami sa ano, hindi ko alam kung saan banda to. So walang walang ano, ano yan, tricycle?
In six hundred meters, turn right onto Nueva Ecija, Aurora Road.
Ayan guys, so, so ayan. Papuntang Dingalan.
Aurora na.
Aurora na to?
Hindi pa po. Ah, yung way pa lang po, ne- na next sa kanan natin.
Ay, hindi pa.
Ayun na po yun.
Ah, ano yan? Basura? Ayan, guys, tingnan mo yung dinadaanan mo, yung probinsyang probinsya. Um, papuntang Dingalan. Good evening, good evening. So, umalis kami doon ng nine, ng nine ng gabi.
Alas tres na tayo.
So, it, the time is it is twelve twenty-five A M.
Mga kabataan.
Yeah.
Dos, alauna naman na
Nagiinom. Parang ano to ah. Nakatakot naman dumaan dito.
Nakatakot.
Yes. Ayan guys.
Bago ka dito rin.
Ito yung dadaanan namin na liblib na lugar. Tapos, ayan.
Hindi pa po kasi gawa yung dun sa may diretso dapat tayo ron eh.
Ah, ganun.
Eh, hindi tayo pinadaan.
Hindi yung close nila.
Na-close mo kanina.
Oo. Nakakatakot dito ang daan. Kung babae na yung dadaan dito.
Take the next right onto Nueva Ecija, Aurora Road.
Aurora Road. Ah, ito na.
Ito na po.
Aurora.
Ito yun dapat kuya.
Ito po dapat yan, oh. Yan.
Ah, okay.
Eh, sarado pa po siya. Yan.
Mm-mm. So, ayan guys.
Sa, sa ano, sa forehead.
Ayaw nga, ayaw nga alis sir eh. Kanina pa ako dito.
Ay,
Yes, uh, guys, uh, sa lahat po ng gustong mag-tour, uh, itong sinakyan namin is para sa mga tourists uh, papunta sa mga iba't ibang uh, probinsya sa ating uh, Pilipinas.
talagang go.
So, kontakin nyo lang itong number na ilalagay ko sa screen. Dingalan Road. Zigzag. Ayan guys. Alas dose ng gabi. twelve forty-seven A M. May airport din sila dito?
Ah, wala po.
Ay, wala.
Talagang land lang po.
Mm.
Talagang land lang po talaga.
Mm. Ayan guys, pa-zigzag ayan. Zigzag road. Dilim ano? Ayan, uh, na, na, dumaan kami sa may tulay na may mga uh, parang baril dyan na dinadaanan namin. Papuntang Dingalan po yan guys. Ginagawa ata yung uh, tulay, uh, kalsada. Ewan ko kung tulay o kalsada. Ayan. Sakto lang mga daanan.
Binabaybay namin. Ayan, uh, alas dose na ng gabi yan guys. Nag, nagbibiyahe kami papun yan, papunta na ng Dingalan yan. Dingalan Road po yan. So, ang dilim ng daan kasi ang gamit nila ay solar. Ayan, nandito na kami sa Dingalan. So, ito yung parang park nila, sa pinaka-park nila sa bayan ng Dingalan. Uh, maganda yung park nila dyan guys kasi uh, maganda sa... Ah, alam nyo ba guys, ang tahimik sa lugar nila, ang ganda. Walang, walang gagong tao, walang, wala kang makikitang parang mga pariwarang tao, ganyan. So, nag-stop muna kami dyan kasi kukuha kami ng kape. Uy! Akala ko naman ano. Akala mo ano? Akala ko kagwa. Dingalan Aurora. nineteen fifty-six.
Picture nga ako. Nainggit man ako sa inyo, ay.
Kaya nga. And guys, andito na ako sa Dingalan, Aurora Province! Yay! Charis lang. Dito kami sa park ng Dingalan. Gusto mo picture, sir? Hi guys, kumakain kami ngayon. Anong oras? four thirty-four ng umaga. Lunch break pa ito na. Lunch break pa.
May pagkaano nga, tama nga yung mama ni Kara na may pagkaano yung anak niya. Hindi na siya natatakot ng
Hi guys, good morning. So, ito guys, mag-start na po kami pupunta sa aming ano, uh, mag, mag tour dito sa Dingalan Province. Ano kayo?
Mga tropa po yun.
Hi guys! Good, good morning po sa inyong lahat. Nandito na po ako sa may Dingalan uh, Pida Port. Yan.
Yeah. So, sasakay daw kami ng bangka. So, ito po yung makikita natin ngayon sa ating paligid. Ayan guys, ang ganda ng ang ganda ng uh, bundok diyan sa may taas.
Vlogger yan, si
Shout out sa mga taga Manila, punta na kayo sa Dingalan.